Ay, iniiyak-iyak mo na naman dyan. Nagdadrama-drama ka na naman. Oh, Yung pinagdadrama mo?
Wala nang soft drink sa ref.
Ano, ano?
Wala nang soft drink sa ref.
Soft drinks?
Parang hindi ako mabubuhay na walang soft drinks.
Hoy! Napaka-O A mo. Wala lang soft drinks. Umiiyak ka na. Oh, Uminom ka ng maraming tubig. Eh.
Ayoko!
Oh!
Gusto ko ng soft drinks! Gusto ko ng milk tea! Gusto ko ng Starbucks! Simple!
Bakit kayong ganyan mga babae? Soft drinks, milk tea, Starbucks, lahat ng may kulay na tubig.
Wala ka na doon! Wala kasing lasa! Ano lasa ng water?
Kalahati lang iinumin nyo!
Soft drinks, may kulay, matamis, sarap-sarap. Wow! Milk tea, sarap-sarap. Wow! Starbucks! Wow! Jabol! Jabol!
Napaka-arte! Napaka-arte naman yan! Alam ko na yan, pasikat! Pasikat ka! Gumagaya ka sa ibang babae sa social media na ano, konting tubig lang iniinom nila tapos mag-iinarte.
Mm.
Ano ba itong hinahanap ko? Uy! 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 Ay, iniiyak-iyak mo na naman dyan. Nagdadrama-drama ka na naman. Oh, Ano siya? Uy, hindi, hindi, hindi cute, be. Ano yan? Ano na naman yan? Pinagdadrama na mo na naman. Alimaw pa ako. Ano yung pinagdadrama mo?
Wala nang soft drink sa ref.
Ano, ano?
Wala nang soft drink sa ref.
Soft drinks?
Puro tubig na lang, Jampol. Kakakain ko lang. Gusto ko lang soft drinks. Gusto ko lang.
Uy! Huwag kang o...
Parang hindi ako mabubuhay na walang soft drinks.
Hoy! Napaka-O A mo. Wala lang soft drinks. Umiiyak ka na. Uminom ka ng maraming tubig. Eh.
Ayoko! Gusto ko ng soft drinks, Jampol.
Uy, uminom ka ng maraming tubig kaysa sa soft drinks. Ba't mo iniiyakan yan? Soft drinks lang yan. O A, napaka-O A mo, uy!
Gusto ko ng soft drinks! Gusto ko ng milk tea! Gusto ko ng Starbucks! Simple!
Gusto mo lahat may kulay? Ayaw mo ng tubig? Mas okay nga yung tubig, mas healthy.
Ayoko nga, di ba?
Ano bang iniiyak mo? Bakit, bakit kayong ganyan mga babae? Soft drinks, milk tea, Starbucks, lahat ng may kulay na tubig.
Wala ka na doon!
Gustong gusto nyo, pero pag tubig talaga, kunyari isang baso,
Wala kasing lasa. Ano lasa ng water?
kalahati lang iinumin nyo!
Ano lasa ng water?
Water!
Napaka...
Wala naman lasa yung water. Soft drinks, may kulay, matamis, sarap-sarap. Wow! Milk tea, sarap-sarap. Wow, Starbucks. Wow! Jambol! Jambol!
Napaka-arte! Napaka-arte naman yan! Sobrang arte mo naman!
Eh, gusto ko nga, di ba? Gusto ko nga, di ba? Ayoko nga ng water, di ba?
Parang soft drinks lang, be! Iiyakan mo! Uminom ka maraming tubig! Ano kayo, no? Alam ko na yan, pasikat! Pasikat ka! Gumagaya ka sa ano?
Para sinasabi mo, social climber ako.
Gumagaya ka sa ibang babae sa social media na ano, konting tubig lang iniinom nila tapos mag-iinarte.
Hmm, ayoko nga nun eh.
Napaka-arte! Talagang...
Ayoko nga ng ganun, Jambol. Gusto ko nga ng matamis, malamig.
Hoy! Makinig ka.
Nakikinig ako.
Mas okay na tubig yung inumin mo kaysa sa mga soft drinks na yan kasi...
Hindi nga! Hindi nga siya masarap! Wala nga siya lasa!
Ano ba yan? Nakaka-stress!
Witch ka ba? Witch ka ba?
Nakaka-stress ka naman. Soft drinks lang iniiyakan mo. Kailangan mo pa magwala. Tapos ang ending neto, aawayin mo ko kasi hindi kita dinadala ng soft drinks o kahit ano man.
Tama, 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 tama. Hindi katulad ng mga ibang boyfriend nila. Kunyari, babe, bilan mo ko ng, ng milk tea o bilan mo ko soft drinks.
Gutom ka ba sa soft drinks? Ha?
Gusto ko lang naman ng soft drinks, Jampol.
Sa isang baso, uminom ka. Ubusin mo yun, oh. Yung tubig na yun, ubusin mo. Hindi yung kalahati lang iniinom mo.
Ayoko nga.
Eh, mag...
Ayoko nga. Ayoko nga. Ayoko nga. Wala kang lasa!
Nakakapagod to. Soft drinks na lang, iniiyakan pa.
Gusto ko nga yung may lasa. Pag ininom ko, may hagod, look, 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 look.
Napaka-O A.
Sabay, magbaburp ako. Blah! Blah!
Gusto mo may lasa?
Sarap! Oo.
Alam mo yung tubig nyo sa inodoro? Ayun yung inumin mo.
Ayoko, may tayo yun. May tayo yun, Jampol eh.
Napaka-arte naman nitong...
Iinom ako ng tubig. Bas, basta, basta, bibilan mo ako ng tatlong, ano, tatlong litrong soft drinks.
Uminom ka! Diyos ko naman, kailangan ba talaga palagi ng soft drinks na yan?
Bahala ka, hindi ako iinom.
Hindi mo ka uminom?
Talaga, ayoko.
Napaka-arte nito.
Bilan mo na ako tatlong litro, dali na.
Pabili ka sa mama mo!
<laughs>
Inaalala ka nga lang kasi masama nga yun sa health natin.
Ah, tignan mo dyan lang yung ginabi ko. Oh. Tignan mo, oh. Oh, Jambol, oh. <laughs>
Alam nyo, ganyan talaga kayong mga babae. Oh, Ang hilig nyo sa mga makukulay na inumin eh.
Ikaw kasi, ang makulay sa'yo, mo maitim.
Ano?
Tama ah. Tama, tama pala.
Tama talaga.
Pero be, inom ka na tubig na lang. Huwag ka na umiyak, ha?
Ayoko. Ano mo, ayoko.
Sige na, inom na.
Ayoko na gamble.
Inom na tubig.
Ayoko, ayoko, ayoko. Ayoko. Ah!
Inom!